Yun na nga eh, malaki na ang sahod niya. Tapos, kukunin pa niya ata yung parte niya sa bukid. Talaga? Ano, kinuha na ba niya yung parte niya sa bukid? Naku, sinasabi ko na nga ba, di na siya naawa sa'yo.
Kuya, tungkol sa aanihin ngayon, pwede bang...
Wala akong pakialam kahit ilan tayong aanihin mo ngayon. Ang importante, mapag-usapan natin ang tungkol sa parte ko para maliwanag sa atin ang lahat. Gusto ko kasing maging patas ang lahat sa atin.
Tanghali na pala. Nagugutom na ako. Makauwi na nga. Nagugutom na ako. Hindi pala ako nakapagluto.
Naku, mukhang pagod na pagod si Pinsan ah. Kumain na kaya siya? Mapuntahan nga.
O, pinsan, diyan ka pala.
Oo, Pinsan, nakita kasi kita. Mukhang pagod na pagod ka ha.
O, pinsan, ang dami ko kasing ginawa sa bukid.
Eh, kumain ka na ba?
Hindi pa nga, pinsan. May kanin ako dyan. Ulam na lang ang wala.
Eh, may iluluto ka ba dyan?
Wala nga eh. Nakalimutan kong bumili kanina.
Sige, bigyan na lang kita. Meron pa naman sa bahay.
Ako, wag na pinsan. Nakakahiya naman sa'yo.
Ano ka ba? Para ka namang others pag ganyan.
Nakakahiya na kasi sa'yo. Palagi na lang akong binibigyan ng ulam.
Wala yun, para yun lang. Isa pa, naiintindihan ko naman na halos tanghali at gabi ka na umuuwi, palagi galing bukid. Kaya kahit yun man lang ang maitulong ko sa'yo. At tiyak, uutusan din ako ni nanay na bigyan ka.
Maraming salamat sa'yo, pinsan. Buti na lang, andyan kayo ni tita.
Ang totoo, naawa ako sa'yo pinsan dahil simula nung naulila kayo, iniwan ka na din ni Pinsan Masong dahil nag-asawa naman siya agad.
O pinsan, anong iniisip mo? Hindi ka na nagsalita dyan.
Ah, wala naman pinsan. Naisip ko lang kasi, kumusta na kaya si kuya mo?
Hindi ko alam, pinsan. Bihira na lang kami mag-usap.
Halos hindi na siya umuwi dito para bisitahin ka man lang niya.
May pamilya na kasi siya. Kaya okay lang.
Kahit na pinsan, sana kamustahin ka rin niya dito kahit papano.
Baka madaming project yon. Kaya wala siyang panahon.
Siguro, katulad mo din siya, no, kung nakapagtapos ka.
Siguro nga, pinsan.
Pinsan, wala ka na bang balak tumuloy mag-aral?
Hindi na, pinsan. Wala na mag-aasikaso sa bukid kung mag-aaral ulit ako. Isa pa, kasalanan ko din naman kung bakit ganito ako ngayon eh. Alam mo naman, di ba?
Pwede mo naman ituloy yun, di ba?
Hindi na siguro, pinsan. Okay na ako sa ganito.
Ikaw bahala. Tutal, mukhang masaya ka naman sa pagsasaka mo, pinsan.
Oo naman, pinsan. Ito na lang yung naiwan sa amin nila nanay at tatay.
Oo nga. O siya, sige. Kuha na ako ng ulam mo sa bahay at makakain ka na.
Maraming salamat, pinsan.
O sige, alis na ako.
Busy lang siguro si kuya, kaya hindi nakakadalaw dito. Alam ko namang madaming trabaho ang isang engineer.
Ay, <clears throat> umpisa na naman na mainit na araw sa bukid.
Yar! Yar! Yar!
Teka, parang boses ni kuya yun ah. O kuya, buti napasyal ka.
Oo nga, wala kasi akong trabaho ngayon.
Halika, pasok ka muna.
Unti-unti mo nang naayos tong bahay ah.
Oo kuya, dito ko nilalagay yung mga ibang pinagbebenta ko ng palay sa bukid.
Ganun ba kapatid ko? Natutuwa ako sa'yo.
Alam ko na ngayon kuya, kung gaano kahalaga ang pera. Di tulad ng dati.
Mabuti naman kung ganun. Sana, noon mo pa naisip yan. Hindi sana, nakapagtapos ka na din sa kursong gusto mo. Hindi sana, nakita pa ni nanay yung pagbabago mo.
Sana nga kuya.
Pero kahit ganun, masaya pa rin ako para sa'yo. Alam ko, nakikita ni nanay at tatay ang pagbabago mo ngayon. Kaya sana, ituloy-tuloy mo na yan. Siya nga pala, kumusta ka na dito? Ayos ka lang ba?
Ayos lang ako dito kuya.
Nakakain ka ba ng tama? Baka mamaya nalilipasan ka ng gutom.
Sa totoo lang kuya, hindi ko na maharap magluto. Mabuti na lang, nandiyan yung pinsan natin si Mira, tsaka si Tita.
Talaga? Bakit si tita at si Mira?
Madalas sila nagbibigay ng pagkain ko pag hindi ka nakakapagluto.
Mabuti naman kung ganon.
Siya nga pala kuya, ano sasakyan mo pumunta dito?
Yung sasakyan ko.
Sasakyan? Asan?
Andun, pinarada ko lang.
Talaga kuya? Mabuti naman may sasakyan ka na kuya.
Oo, bumili ako. Para may sasakyan si ate mo at ang mga pamangkin mo.
Sa bagay, tama ka dyan kuya.
Kanino kaya sasakyan yan? Ang ganda naman.
Eh, kumusta naman yung ani ng bukid natin?
Okay lang na din kuya, di tulad ng dati. Nakakasapat naman na panggastos ulit yung napapagbentahan ko ng palay. Tapos heto, unti-unti ko.
Kita ko nga.
Teka, parang boses ni Kuya Masong yun ah. Kuya Masong?
Mira?
Ako nga, Mira. Halika, tuloy ka.
Mabuti naman at napasyal ka.
Oo nga, ngayon lang kasi ako nagkapanahon.
Sabi ko naman sa'yo, di ba, pinsan? Masyadong busy sa trabaho si Kuya sa trabaho niya.
Kaya nga. Teka, huwag mong sabihin sa'yo yung sasakyan sa labas.
Tama ka, Mira. Sa akin nga yun.
Talaga? Kita mo nga naman, may sasakyan ka na ngayon ah.
Oo, Mira. Kailangan ko kasi yun sa trabaho ko.
Oo, Mira. Sa iba-iba kasing lugar ang project ni Kuya.
Ang galing naman. Siguro mayaman ka na no, Kuya Masong?
Hindi naman, Mira. Sakto lang.
Siguro ganyan ka na din sana ngayon. Kung hindi... Ay, pasensya na. Pinsan, pasensya na.
<laughs> Hindi ka pa rin nagbabago, Mira. Mabilis ka pa rin magsalita hanggang ngayon.
Normal na sa kanya ang ganyan, Kuya.
Huy, huwag mo nga sabihin yan. <laughs> Nakakahiya.
Yar, babalik na lang ako sa susunod para pag-usapan natin yung bukid.
Kukunin na siguro ni Kuya ang hati niya sa bukid. Wala naman akong magagawa kundi ibigay yun dahil dalawa lang kaming magkapatid.
Sige na, tutuloy na ako. Medyo malayo pa kasi ang uwian ko.
Akala ko pa naman, dito ka papalipas ng gabi, Kuya.
Oo nga, Kuya Masong.
Pasensya na kayo. May trabaho na kasi ako bukas. At isa pa, walang kasama ang ate nyo at ang mga pamangkin nyo.
Sige, Kuya, mag-ingat ka sa biyahe mo.
Maraming salamat. Basta, pag-usap na lang tayo tungkol sa bukid pagbalik ko.
Sige, Kuya, mag-ingat ka ha.
O, paano Mira? Ikaw na bahala sa pinsan mo ah.
Oo, Kuya Masong.
Salamat. Dahil nandiyan kayo, nagbibigay ng pagkain niya pag hindi siya nakakapagluto. O sige, alis na ako.
Sige, Kuya.
Pinsan, akalain mo, nakabili na si kuya mo ng sasakyan.
Ikaw ba naman yung may malaking sahod, pinsan?
Yun na nga eh, malaki na ang sahod niya. Tapos, kukunin pa niya ata yung parte niya sa bukid.
Wala akong magagawa. Karapatan niyo yun, pinsan.
Yun na nga rin eh, malaki na ang sahod niya sa pagka-engineer. Tapos, may balak pa siyang kunin yung parte niya sa binubukid mo. Ibigay na lang sana niya sa'yo yung parte niya. Tutal, napagtapos naman siya ng mga magulang niyo, di ba?
Wala namang kinalaman sa pagiging engineer niya sa mala namin sa bukid.
JR, hindi ka ba naiinggit sa kuya mo?
Bakit naman ako mainggit sa kanya, pinsan?
Isipin mo ha, siya napagtapos ng mga magulang nyo sa pagka-engineer. Samantalang ikaw, hindi nakagraduate. Tapos si kuya mo, may sasakyan na. Eh ikaw, yung bukid na nga lang ang meron ka tapos kukunin pa niya yung parte niya. Paano ka na lang?
Pinsan, alam mo naman di ba kung bakit ganito ako ngayon? Nilustay ko ang perang pangpaaral ng mga magulang ko sa akin noon dahil sa bisyo at barkada hanggang sa nagkasakit si nanay at iniwan niya kami. Huli na nung napagtanto ko na tama lahat ng mga sinasabi nila sa akin. Kaya heto ako ngayon.
Sa bagay, tama ka. At least, kahit papano, natuto ka sa sarili mong pagkakamali.
Kaya ako ang taong dapat hindi mainggit. Dahil meron sana ako ngayon kung anong meron si kuya, kung sinunod ko lang si nanay noon. Kaya dapat hindi ako mainggit dahil kasalanan ko rin naman kung bakit ako ganito ngayon.
Basta magsipag at magtiyaga ka lang, pinsan. Ang mahalaga, nagbago ka.
Tama ka, pinsan. Tanggap ko naman lahat.
JR?
O kuya.
Aalis ka na ba?
O sana kuya.
Ganun ba?
Kuya, naparito ka ba para pag-usapan yung bukid?
Oo, JR.
Ah, kuya, kumain ka na ba? Gusto mo bang ipagluto kita para dito ka na kumain?
Hindi na. Nagmamadali din kasi ako. Yun lang naman ang pinunta ko dito.
Kukunin na nga niya ang parte niya sa bukid. Sigurado ako. Ah, kuya, tungkol sa aanihin ngayon, pwede bang
Wala akong pakialam kahit ilan tayong aanihin mo ngayon. Ang importante, mapag-usapan natin ang tungkol sa parte ko para maliwanag sa atin ang lahat. Gusto ko kasing maging patas ang lahat sa atin.
ito?
Ano yan?
Ikaw na bahala dito, kuya. Alam mo naman na wala akong pera.
Ano to? Titulo?
Oo, kuya. Yan ang titulo ng bukid natin.
Bakit mo binibigay sa akin?
Wala kasi akong perang gagastusin dyan. Kung ibubukod mo na yung parte mo, kaya ikaw nang bahala dyan. Buti ikaw, kaya mong gastusan yan. Uunti-unting ko na lang babayaran sa'yo yung magagastos mo sa parte ko.
Hawakan mo lang to. Bakit mo ba binibigay sa akin to?
Di ba nagpunta ka dito para kunin mo yung parte mo sa bukid? Yan ang gusto mong pag-usapan natin, di ba?
Oh, ito kuya oh. Ikaw nang bahala dyan.
<laughs> At sino naman nagsabi sa'yo na kukunin ko ang parte ko?
Eh, anong gustong pag-usapan natin kuya?
Mali ka nang iniisip, kapatid ko. Yung bukid talaga ang pag-uusapan natin, kaya nandito ako. Pero hindi para kunin ang parte ko, kundi para ibigay na sa'yo lahat yung bukid.
Talaga kuya? Pero bakit? Sigurado ka ba kuya?
Oo naman, kapatid ko. Napag-isip-isip ko kasing mabuti pa ako, may permanenteng trabaho at may malaking sahod. Eh ikaw, hindi ka nakatapos. Isa pa, matagal mo nang hawak yung bukid. Alam mo na lahat ng ginagawa mo. Eh ako, kaya ko namang bumili ng sakahing lupa kung gugustuhin ko.
Baka magalit naman yung asawa mo kuya sa gagawin mo.
Hindi. Ano ka ba?
Sigurado ka kuya? Baka mamaya mag-away kayo.
Paanong magagalit yun? Siya nga nagsabi na ibigay ko na sa iyo lahat yung bukid. Kaya pumayag naman ako.
Ganun ba kuya? Pagsabi kay ate, maraming salamat.
Kaya itago mo na yan. Sayong-sayo na yan.
Maraming salamat talaga kuya. Iingatan ko talaga ito at aalagaan ko ng mabuti ang bukid natin. Pinapangako kong kahit kailan hindi mawawala sa akin yung titulong ito.
O siya, sige na. Total, nasabi ko naman na yung gusto ko. Sige, tutuloy na ako.
Maraming salamat talaga kuya. Pakisabi na rin kay ate.
Sige, makakarating.
Sige kuya, mag-ingat ka ha.
Salamat.
Ang sarap ng pakiramdam ng ganito. Kahit papano, makakapagpahinga naman ako.
Oh, di yata nagpunta ngayon sa bukid si Pinsan ah. Oh, Pinsan,
Oh, bakit pinsan?
hindi ka ata nagpunta ng bukid ngayon.
Oo, pinsan. Pahinga ko naman ngayon.
Mabuti naman. Teka, akala ko babalik si Kuya Masong para mag-usap kayo.
Oo, pinsan. Bakit?
Bakit hindi pa siya bumabalik hanggang ngayon?
<laughs> Tapos na kami mag-usap, pinsan.
Talaga? Ano, kinuha na ba niya yung parte niya sa bukid?
Naku, sinasabi ko na nga ba, di na siya naawa sa'yo.
<laughs> Pinsan, ano ba yung sinasabi mo dyan?
Eh di ba, sabi mo nag-usap na kayo?
Oo, pero hindi niya kinuha yung parte niya.
Eh ano? Teka, bakit parang masaya ka dyan?
Kasi nga, hindi na niya kinuha yung parte niya.
Talaga, pinsan? Bakit daw?
Binigay na sa akin lahat yung bukid. Buti daw siya may permanenteng trabaho at magandang sahod. Isa pa, kaya naman daw niyang bumili ng sasakahin kung gugustuhin niya. Yung asawa daw niya ang nagsabing ibigay lahat sa akin yung bukid.
Talaga? Mabuti naman kung ganun. Akala ko kasi.
Yun din ang akala ko noon, pero mali pala ako.
Tama naman ang nasa isip ng kuya mo. Mahal ka talaga niya dahil iniisip niya ang hirap mo sa bukid.
Yun na nga eh. Kaya hindi dapat talaga ako mainggit sa kanya dahil darating ang araw, magkakaroon din ako ng mga bagay na mayroon si kuya, tulad ng kotse, at mapapaganda ko rin yung bahay kapag may ipon na akong pera. Unti-unti nga lang, hindi kagaya niya, kaya niyang bumili agad.
Okay lang yan. At least, kaya mong magpundar. Basta sipag at tiyaga lang.
Tama ka dyan, pinsan. Pasasambat, giginhawa din tayo.
Tama ka dyan. Hindi lahat ng walang natapos at nagbubukid, eh habang buhay na lang na ganito.
Oo, pinsan, darating din yung araw, lahat tayo makakatikim din ng ginhawa.
At ang mahalaga, hindi dapat tayo mainggit sa kapwa. Dahil kung anong meron sila, ay pinaghihirapan nila yon.
Kaya nga eh, mas masarap magpundar pag pinaghirapan mo ito.
Tama ka dyan, pinsan. O siya, sige na. Uwi na ako. Baka hinahanap na ako ni nanay.
Sige pinsan, maraming salamat ha. Lahat tayo hindi dapat mainggit sa kapwa. Dahil kaya naman natin magkaroon ng mga bagay na mayroon sila. Basta masipag at matyaga lang tayo. May mga pagkakataon kasing nasasayang at napapalampas natin, lalo na kung hindi tayo nakikinig sa mga pangaral ng ating mga magulang at nalulung tayo sa bisyo at barkada.